Sa tahimik na bayan ng San Isidro, may isang bahay na matagal nang iniiwasan ng mga tao. Isang luma at malaabandonadong bahay na nasa kanto ng Kalye Rizal at Balete. Ayon sa mga matatanda, ang bahay na ito ay dating tirahan ng isang pamilya na misteryosong nawala mahigit tatlumpung taon na ang nakalipas. Simula noon, walang nangahas tumira o bumisita sa lugar na iyon dahil sa mga kakaibang pangyayaring naiulat doon, mga pagkawala ng mga tao at pagpapakita ng mga multo. Si Rico ay isang twenty-eight years old na dokumentarista ay lumuwas mula sa Maynila patungo sa San Isidro upang gumawa ng vlog series tungkol sa mga lumang kwento ng kababalaghan sa probinsya. Nabasa niya ang tungkol sa bahay sa kanto at ito ang unang lugar na nais niyang puntahan. Sa simula, hindi siya naniniwala sa mga kwento, ngunit curious siya sa mga misteryosong pangyayari. Nang dumating si Rico sa bayan, marami ang nagbabala sa kanya na huwag nang ituloy ang kanyang plano. Ayon kay Mang Tomas, isang matandang residente, marami nang sumubok pumasok doon, pero wala nang bumalik. Kung gusto mo pang mabuhay ng matagal, huwag mo nang ipilit. Ngunit dahil sa kanyang pagiging mapangahas, binalewala ni Rico ang mga babala. Sa gabi ng October thirty-one, sakto sa araw ng mga patay, pumunta si Rico sa bahay kasama ang kanyang kamera. Nakasuot siya ng headlamp at may dalang mga kagamitan para sa kanyang dokumentaryo. Madilim at walang kahit anong ilaw ang kalsada. Ang hangin ay malamig at tila may mabigat na presensya sa paligid. Nang buksan ni Rico ang kalawangin na gate ng bahay, sumabay dito ang malakas na hangin. Sinundan niya ang madamong daan patungo sa pinto ng bahay. Narinig niya ang tila mahihinang hakbang sa likod niya. Ngunit nang lingunin niya ito, wala namang tao. Sa unang pagpasok niya, ang amoy ng luma at agnas na kahoy ay bumungad sa kanya. Ang sahig ay basag-basag. Ang mga dingding ay natatakpan ng amag. Sa kabila ng nakakatakot na itsura ng bahay, nagsimula na siyang mag-shoot.
Habang iniikot niya ang kamera sa bawat sulok ng bahay, nararamdaman niyang tila hindi siya nag-iisa. Maya-maya, may narinig siyang mahina at malalim na pag-iyak mula sa ikalawang palapag ng bahay. Ang pag-iyak ay para bang isang bata na nawawala. Bagaman kinakabahan, inakyat niya ang hagdan na yari sa kahoy at nangangalawang na bakal. Pagdating sa itaas, narating niya ang isang kwartong sarado ngunit may nakabukas na kaunting espasyo sa pintuan. Dahan-dahan niya itong binuksan at sa kanyang pagpasok, nakakita siya ng mga luma at sirang gamit pambata, isang duyan, mga laruan, at isang lumang litrato ng isang pamilya. Nakita niya ang larawan ng isang batang babae na tila nasa pitong taong gulang at sa likod ng litrato nakasulat ang pangalan na Angela. Habang tinititigan ni Rico ang larawan, naramdaman niyang bigla itong lumamig ng husto. Sa gilid ng kanyang mga mata, nakita niya ang isang anino ng isang batang babae na dumaan sa pinto. Napatigil siya at sinundan ang anino. Nang makita niya ang buong katawan ng bata sa dulo ng koridor, hindi ito ordinaryong bata. Ang mga mata nito ay dilat na dilat at ang bibig nito ay tila punit, nakangiti ngunit walang laman ang loob ng mukha. Biglang nagsara ang mga pinto sa buong bahay at nagsimulang magpatay-sindi ang ilaw sa kanyang headlamp. Ang mga laruan ay nagsimulang mag-ingay ng mag-isa. Ang mga tunog ng halakhak at iyak ng bata ay nagsabay-sabay hanggang sa maramdaman niyang may mga malamig na kamay na humawak sa kanyang braso. Hindi nagpatinag si Rico at sinubukang kausapin ang batang multo. "Angela, anong kailangan mo? Bakit ka nandito?" Biglang may boses na parang bumubulong mula sa lahat ng direksyon. "Hindi kami makalabas. Hindi kami nakaligtas." Nang lumingon siya, nakita niya ang isang grupo ng mga anino, isang buong pamilya. Sila ang pamilyang nawala tatlumpung taon na ang nakalilipas. Isinalaysay ng mga multo na sila ay pinatay sa loob ng bahay ng kanilang sariling ama. Naulol ito matapos mawalan ng trabaho at pinaslang ang kanyang buong pamilya bago nagbigti sa attic.
Habang sinusubukan ni Rico na tumakbo palabas ng bahay, bigla niyang naramdaman ang matinding bigat sa kanyang katawan. Para bang may mga kamay na humahatak sa kanya. Nagsimula siyang makarinig ng mga bulong sa kanyang tenga. "Huwag kang aalis. Isasama ka namin." Nang magpupumiglas na si Rico, bigla niyang naalala ang sinabi ni Mang Tomas. Isang mahiwagang dasal para sa mga kaluluwa. Sa desperasyon, binigkas niya ito ng malakas, ngunit unti-unting nawala ang mga multo. Ngunit ang bahay ay tila nagiging isang madilim at mas mabigat. Nang makalabas siya ng bahay, halos himatayin si Rico. Sa kanyang paglabas ng bakuran, nakita niya sumisilip sa bintana ng ikalawang palapag si Angela, ang batang multo, na tila nagmamasid at naghihintay ng susunod na bibiktimahin. Ilang araw matapos ang karanasan, in-upload ni Rico ang video sa YouTube. Libo-libo ang nanood, ngunit may isang komentong nakapukaw ng kanyang atensyon. "Sa likod mo, habang nag-i-interview ka, may batang babae. Sino siya?" Natagpuan si Rico ilang linggo matapos ang insidente, walang malay at naglalakad sa gilid ng kalye, tilang wala sa kanyang sarili. Hanggang ngayon, patuloy pa ring napag-uusapan sa YouTube ang kanyang dokumentaryo. Ngunit walang sino man ang gustong bumalik sa bahay sa kanto ng Kalye Rizal at Balete. Dahil sabi ng mga taga roon, ang bahay na iyon ay hindi basta-basta pinapalaya ang sino mang pumapasok.